Magkaibigan sina Lily at Mark. Ngunit nang umibig si Lily kay Mark at mag-asawa siya ng iba, naiwan si Lily na may sugatang puso. Pinili niyang maghilom at magpatuloy. Paano nga ba tatanggapin ang isang pagmamahal na hindi mo makakamtan? Tara at sabay-sabay po nating pakinggan ang isa na namang inspirational story. Ito ay isang malungkot na kwento ng isang magkaibigan na ang isa ay may lihim na pagtingin, ngunit hindi nasuklian ng pagmamahal. Si Lily at si Mark ay magkaibigang matagal nang nagsasama sa hirap at ginhawa. Magkasama sila mula pa sa pagkabata, dumaan sa mga pagsubok ng buhay at naranasan ang mga tagumpay at pagkatalo. Minsan, ang mga kaibigan tila mas malapit pa sa pamilya, at ganon ang nararamdaman ni Lily kay Mark. Ngunit sa kabila ng kanilang matibay na pagkakaibigan, isang araw nagbago ang lahat ng bagay. Isang lihim na nararamdaman ni Lily ang unti-unting sumira sa kanilang samahan. At sa huli, nag-iwan ng sugat sa puso ng isang tao. Ito ang simula ng kwento. Isang maaliwalas na hapon, naglakad si Lily at Mark sa kanilang paboritong daan sa parke. Alam nila na tuwing hapon na to, makakapag-usap sila ng malaya at hindi nila kailangan magmadali. Palaging masaya ang kanilang mga kwentuhan. Mula sa mga pinakabagong balita sa kanilang mga buhay, hanggang sa mga simpleng biro at pagpapatawa. Alam mo ba, Mark, may bago na akong gustong gawin. Tanong ni Lily, habang nilalaro ang kanyang buhok at nakatingin sa malayong puno ng parke. Anong gusto mong gawin? Tanong ni Mark na may interes sa bawat salitang lumalabas mula sa bibig ng kaibigan. Um, siguro gusto ko na mag-aral ng photography. Parang gusto kong kumuha ng mga moments na hindi masasabi ng salita. Sagot ni Lily at kitang-kita kay Mark ang kagalakan sa mga mata nito. Si Mark ay palaging sumusuporta sa mga pangarap ni Lily, tulad ng mga pangarap na sumusuporta siya sa kanya. Ang galing! Alam mo, matagal ko nang nararamdaman na may talent ka sa mga ganyang bagay. Tama lang na sundan mo na yan. Sagot ni Mark sabay tapik sa balikat ni Lily. Ngunit sa kabila ng kanilang masayang pag-uusap, si Lily may nararamdaman na hindi kayang ipaliwanag. Bawat ngiti ni Mark, bawat tawa, may malalim na kahulugan para sa kanya. Hindi na lang ito basta pagkakaibigan. May mga pagkakataon na nararamdaman niyang hindi na niya kayang itago pa ang nararamdaman niyang pagmamahal. Ngunit alam niya na hindi ito ang tamang panahon para aminin ito. Natatakot siya na baka masira ang kanilang samahan.
Habang tumatagal ang kanilang pagkakaibigan, unti-unting napansin ni Lily na si Mark ay may nararamdaman din para sa ibang tao. Palagi nilang tinatalakay ang mga bagay tungkol sa mga relasyon. At madalas niyang marinig kay Mark ang mga kwento tungkol sa mga babaeng nakikilala nito sa trabaho o sa kanilang mga kaibigan. Isang gabi, habang magkakasama sila sa isang kapihan, sinabi ni Mark, "May gusto akong babae, Lily. Siya si Sarah, isang kaibigan ko sa opisina. Parang, parang siya na yata yung tipo kong tao." Ang mga salitang to, parang mga palaso na tumama kay Lily. Kahit na nagsusumikap siyang magpatawa at maging masaya, hindi niya kayang itago ang sakit na nararamdaman sa kanyang puso. "Oh, talaga? Mukhang bagay kayo," sagot niya, ngunit may kabuntot na lungkot ang kanyang mga mata. Hindi siya makapaniwala na ang taong iniisip niyang magmamahal sa kanya ay magmamahal pala ng iba. Paglipas ng ilang linggo, naging mas malapit si Mark at Sarah. Mas madalas silang magkita. At si Lily, bagamat masaya para kay Mark, hindi na mapigilang magselos. Siya na lamang ang natitirang saksi sa pagmamahalan nila. Ngunit hindi niya kayang ipahayag ang nararamdaman niyang sakit sa kanyang kaibigan. Natatakot siyang baka magbago ang lahat kung aminin niyang may iba siyang nararamdaman. Isang araw, habang naglalakad sila sa parke, sinabi ni Mark, "Lily, may magandang balita ako. Mag-aasawa na ako. Nagpaplano na kami ng kasal ni Sarah." Ang mga salitang yun ay parang tinik na tumusok sa puso ni Lily. Alam niyang darating ang araw na ito, ngunit hindi niya inasahan na mangyayari ito ng ganito kabilis. "Wow! Congratulations, Mark!" Sagot ni Lily, subalit ang boses niyang malakas ang kabog ay hindi kayang itago ang kalungkutan. "Hindi ko kayang itago sa iyo, Lily. Alam kong palagi kang nandiyan para sa akin. At kailangan ko ang suporta mo sa bagong yugto ng buhay ko. Sana maunawaan mo." Wika ni Mark habang pinipigilan ang ngiti na nagmumula sa tuwa. Ngunit si Lily, sa kabila ng kanyang pagsaludo sa desisyon ng kaibigan, hindi nakapagpigil. Ang mga salitang yun ay nagsanhi ng isang matinding kirot sa kanyang puso. Hindi na niya kayang itago pa ang lahat ng mga nararamdaman. "Mark, hindi ko alam kung paano ko sasabihin to." Nagsimula si Lily, nanginginig ang mga kamay. "Pero, sana malaman mo na may nararamdaman din ako. Hindi ko kayang magpanggap na masaya ako para sa'yo nang hindi ko pa naiintindihan ang nararamdaman ko." Nagulat si Mark sa mga salitang binitiwan ni Lily. "Lily, ano ang ibig mong sabihin?" Tanong ni Mark, kitang-kita sa kanyang mga mata ang pag-aalala. Eh, hindi ko alam kung paano magsisimula. Pero Matagal ko nang iniwasan ang nararamdaman ko. Sa totoo lang kasi, Mark, mahal kita, sabi ni Lily. At ang bawat salita ay tila isang pasabog sa kanyang dibdib. Si Mark ay natahimik at tila hindi makapaniwala sa mga narinig. Lily, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Pero gusto ko lang na maging tapat sa'yo. Ang nararamdaman ko para kay Sarah ay ibang-iba sa nararamdaman ko para sa'yo. Si Lily hindi na napigilan ang maluha. Alam ko, Mark. Alam ko. Pero hindi ko kaya magpanggap na wala ako nararamdaman eh. Hindi ko na kaya magpanggap na masaya ako. Na wala akong sakit na nararamdaman. Sabi ni Lily habang pinapahid ang kanyang mga mata. Si Mark nag-abot ng kamay, tila nagsisisi. Eh, hindi ko alam na ganun ka na nasasaktan, Lily. Wala akong intensyon na saktan ka. Eh, hindi ko rin naman alam na ganito na pala kalalim ang nararamdaman mo. Ang sakit, Mark. Ang sakit tanggapin na ikaw. May iba ka nang pinipili. Sagot ni Lily habang ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan. Tinutok ni Mark ang kanyang mga mata kay Lily, ngunit hindi siya makapagsalita ng tama. Alam niya may pagkakamali siya, pero hindi niya alam kung paano ayusin ang lahat. Lily, patawarin mo ko. Sana, sana maging masaya ka rin. Hindi ko kayang mawala ka bilang kaibigan. Magiging masaya ako, Mark. Pero kailangan ko ng oras para maghilom. Hindi ganito. Hindi pati yung tamang oras. Wika ni Lily. Ang mga luha ay patuloy na bumabalong sa kanyang mga mata. Ang kasal ni Mark at Sarah ay lumapit na. At kahit gaano man pilit na iniwasan ni Lily ang sakit, hindi pa rin siya makapagpatawad sa sarili. Pinili niyang lumayo at mag-focus sa mga bagay na mas magpapalakas sa kanya. Tulad ng kanyang pangarap na matutunan ang photography. Sa kabila ng lahat ng sakit, naghanap pa rin siya ng lakas na magpatuloy. Ngunit hindi niya nakalimutan ang kanyang nararamdaman para kay Mark. Isang taon ang lumipas at nakatanggap si Lily ng mensahe mula kay Mark. Lily, gusto ko lang sanang malaman mo na nagpapasalamat ako sa lahat ng suporta mo sa akin. Naalala ko lang, ikaw pa rin ang unang nagpakita sa akin ng tunay na kaibigan. Salamat, at sana magtagumpay ka sa lahat ng ginagawa mo. Nang mabasa ni Lily ang mensahe, isang ngiti ang sumiksik sa kanyang labi. Alam niyang hindi pa tapos ang kwento nila ni Mark. Ang pagkakaibigan nila, hindi kailanman magwawakas. Ngunit isang malalim na bahagi ng kanyang puso ang maghihilom lamang kung matututo siyang tanggapin na si Mark ay may ibang landas na tatahakin.
At doon natutunan ni Lily na hindi lahat ng pagmamahal ay nagtatagal. Ngunit sa kabila ng lahat, natutunan niyang magmahal ng walang kondisyon. At higit sa lahat, natutunan niyang mahalin ang sarili niya.